Der! Bro! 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 Der! Ayun, ayun.
Rinig yung
Lapitan ko kasi bro. Nung sakasit mihilok sun draco sit mihidok badi retro satana. Nun kuam sa hibala sant malapilibas ipsi binabas. Nandito rin bata bro. Nandito mga kita. Nandito. Nandito yung mga kita. Nandito.
Yo, what's up mga idol, magandang gabi po sa ating lahat po dyan, no? Yan, lalo na po sa mga kababayan po natin dyan. Magandang gabi at araw po sa inyo mga ka-idol. So ngayong gabi na to mga ka-idol, masaksihan niyo po yung pagpasok po namin dito sa gabi. Kasi ngayon lang po tumigil yung ulan mga ka-idol. Balak po sana namin ni Brother Dansky na explore ito sa umaga. Kaso ayan, ngayon lang po natigil po yung ulan, kaya ayan, ngayon pa kami nakarating dito. So ayan, wala pa kaming kain po mga ka-idol, pero ayan, tumuloy pa rin kami dito mga ka-idol, no? Ngayon pa kami nakapasok dito kasi doon sa bayan na nakasilong pa kami doon mga ka-idol, kasi naabutan kami ng ulan. Ngayon lang kami papasok dito sa area na to. Ayan, mega love shout out po sa inyo lahat, lalo na sa mga solid supporter natin dyan. Mahal na mahal ko po kayo mga ka-idol. Ayan, ingat-ingat po parati, no? Ayan. Sana walang masamang mangyari po sa amin dito kasi nagagabi ng mga ka-idol. Sana gabayan po tayo na nasa itaas, no? Yan, lagi po natin yan dasal sa bawat lakad exploration natin. Sana maging okay po yung lakad natin. So yun mga ka-idol, collaboration natin ngayong gabi na to. Sama natin lang iba yung Brother Dansky, no? Ayan, Dansky TV. Ayan, pakibisita po na kanyang YouTube channel mga ka-idol. Ayan, sa mga hindi pa nakasubscribe sa channel niya po, ayan, subscribe niyo po mga ka-idol. And also sa hindi pa po nakasubscribe sa YouTube channel natin, ayan, paki-subscribe na lang din po mga ka-idol. Ayan, kung nagustuhan niyo po yung video natin, hit notification bell icon para lagi kayong updated sa bawat i-upload natin video. So ayan, tunghayan nyo po. Babalikan namin yung babaeng sinaksak ko doon. Ayan. So ayan, samahan nyo kami ngayong gabi na to mga ka-idol, na pasukin ang mundo ng kababalaghan.
Yan po mga ka-idol, magandang gabi po sa inyo mga ka-idol, no? Nandito na po kami ngayon ni Brother Dansky. Papalapit na po kami sa area mga ka-idol, kung saan po natin nadali po yung babae manananggal. So ayan po, sana po walang masamang mangyari sa amin ngayon. Mga ulan pala dito mga ka-idol. Ayan o. Ngayon lang po kami nakapasok ni brother dito, no, sa area na ito. Kasi natigil po kami doon sa pinagsisilungan namin kasi ayan, matagal po. Actually 3 PM ba tayo na biyahe, brother? 3 AM ta, no? 3 AM, 3 AM may nagbiyahe. So dugay ni undang ang ulan maong oh, karon pa mi naka adto diri ah. Karon nakasulod jud. So kaluy-an po sa Ginoo. Ayan. So sa awa ng Diyos mga ka-idol, ayan, tumigil yung ulan. Nag-explore na lang kami ni Brother Dansky kasi ayan, medyo ano mga ka-idol, lugi din kami no kung hindi kami makapag explore dito. Sayang lang yung pagpunta namin kung hindi namin tinuloy. Ka-idol po, no. Po mga ka-idol, pasensya na po ka-idol kung marami po tayong naririnig ng mga palaka. Yan, umuulan po kasi. Yan, oh, tubig. Ayan. Mga ka-idol, saan na yung bahay dito mga ka-idol? Medyo nawala po kami. Ingat brother, parang balon ito. Ano? Ito, tingin ka sa baba. Ano? Parang balon ito. Ayan po. Bro. Bro, sa taas bro. May narinig tayong pagaspas mga ka-idols sa itaas, no. Yan po. Medyo delikado na po din kasi gabi na po mga ka-idol. Kaya lagi po tayong alerto ngayon, no. Yan, no. Ingat-ingat din tayo sa ibaba, no, kasi hindi lang po manananggal yung kalaban natin. Meron din po yung mga ahas mga idol.
Mga idol na. Yan po, papalapit na po tayo mga ka-idol sa ano natin, destination natin. May butas dito, brother. Ingat ka, ingat ka, may butas. Ihi lang muna tayo saglit. Ihi muna ako, brother. Ihi lang muna ako dito. Tabi-tabi po. Ayan. Alerto lang tayo. Alerto, brother. Kay bantay ako, maihi muna ako. Ayan, tabi-tabi po. Excuse me po, mga ka-idol. Hindi na po makaya, no. Ihi na po talaga tayo mga ka-idol. Sabi ka lang, brother, kung may kakaiba kang napansin dyan. Sabihan mo lang ako. Sorry mga ka-idol, no, sobrang delikado po talaga dito sa nilakad namin ngayon ni Brother Dansky. Kaso, ayan. Ito na po yung trabaho namin mga ka-idol. Yan, nakasanayan na po natin mga ka-idol na maglakad po sa gabi. Kaya sa nagabayan lang po tayo nasa itaas, no. Medyo delikado po itong ginagawa namin. Pero ox lang pa rin mga ka-idol, tuloy pa rin. Kasi nasimula na natin ito mga ka-idol. Ayan, nasa likuran po natin, Brother Dansky. Paki-subscribe naman mga ka-idol, no? Dito. Dito to, bro. Dito. Dito. Dito.
Dito bro.
O, dito.
Dito ba yung pasaksak? Saan banda?
Doon sa bahay.
Bahay?
Dito ata pa, ano, daanan.
Dito sa daanan?
Try natin puntahan yung ano, bro. Yung tapunan ng mga bangkay. Tapunan ng mga nabiktima nila. So, baka doon din yun nilagay yung babaeng manananggal mga idol. Malaking ibon. So, yun po mga ka-idol. May nakita daw si brother na ano, malaking ibon daw. So, ibig sabihin, meron po nakabantay sa amin dito o merong nakamasid. May nakamasid sa atin dito mga ka-brother. Kaya, napagmatsyag po tayo at maging alerto. Maging alerto po tayo sa ano dito mga ka-idol, no? Si yung kalaban natin, mga manananggal. So, ibig sabihin na manananggal mga ka-idol, pwede yan silang nasa itaas, no? Mahaba na yung mga damo dito. Taas yung mga damo dito mga ka-idol.
Layo pa to. Dah. Rinig mo bro. Rinig nyo mga ka-idol. Dah. Ayan. Tingnan nyo mga ka-idol. Dah. Ayan, pakinggan nyo. Rinig nyo mga ka-idol. Boses ng bata mga ka-idol. Boses ng bata. Bro. Baka biktima nila yung bro. Sanggol bro. Sanggol mga ka-idol. Hanapin natin mga ka-idol. La. La. Boses ng bata mga ka-idol. Bro. Boses ng sanggol mga ka-idol. No? Boses ng sanggol mga ka-idol. Ayun yung mga ka-idol. Bibi, asan ka? Asan ka? Oh! La. Ito mga ka-idol. Ito. May bata mga ka-idol. Boses ng bata mga ka-idol. Boses ng bata mga ka-idol. Boses ng bata mga ka-idol. Lo, ito na po kami ni Brother Dansky mga ka-idol. Sa bahay po, nandito na po kami. Malapit na po kami. Mayroon po kami narinig. Bro, dito ata oh. Sa ano? Diyan yung tunog mga ka-idol. Diyan yung tunog sa ano. Bro.
Diyan yung tunog sa ano, mga ka-idol. Diyan sa may balon. May balon po yung nagmula yung tunog. Oh? San ka? San ka? La. San ka? San ka, bata? Dito nagmula yung tunog mga ka-idol sa malaking balon. Diyan ka ba? Oh. Kinikilabutan ako mga ka-idol. You know, sa boses ng mga sanggol. My God, kinikilabutan tayo. Grabe to ah. Dito nagmula yung tunog mga ka-idol. Dito nawala na siya no. Oh. Oh. San ka? San ka? Ulo ka ba't? Brother! Bro! Sugat tayo. Bro! Oh! Bro! Bro! Der! Bro! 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 Brother! Oh.
Yan! Nandiyan lang sa paligid bro! Ingat, ingat!
Bro!
Akala ko bata!
Kita mo, nakita mo, nakita mo.
Oo! Yan lang, yan lang!
Natake kami mga kaidol.
Ah!
Bro! Eh! Kasama natin mga kaidol.
Ah!
Bro! Saan na imong kuan?
Oh! Tumog bro!
Mga ka-idol, gutay-gutay po yung damit ni kasama natin, brother Dansky. Andiyan o, andiyan o. Ayun o, ayun o. Ayun, sanggol mga ka-idol. Nandito, rinig yung boses mga ka-idol.
Lapitan ko kasi bro.
Dito lang mga ka-idol.
Andiyan, dito.
Maak, maak, makak, lamurok milam. Satur arepo, tinit upirarotas. Siya! Brother, ayos ka lang? Nun sakrasit mihilok, sun drakosit mihidox, badiretro sa tanah. Nun kuam sa hibana sant manaklubas ipsi binabas. Nandito rin bata bro. Nandito mga kaidol. Nandito. Nandito yung boses mga kaidol. Nandito yung mga kaidol. Tara brother, tara brother. Bro. Bro, duguan ka bro. May sugat ka ta bro. Wah.
Kalok bata bro.
Lo, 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 lo. Lo, tumusunod sila. Lo, lo, lo. Bro!